Ano sira, sir?
Kadena putulan, may pang ano ka ba?
Ah, naputol. Meron akong missing link, sir. Ibigay ko sa'yo para hindi ka mahirapan magdugtong.
Ah, sige, baka meron. Sige, masis na lang brother, salamat.
Sige pa, sige pa. Saan ka ba papunta?
Pauwi na ako, galing ako dyan sa triangle.
Triangle ito sa may Bangyad?
Oh, dyan lang. Oh.
Tapos pauwi kang Angono pa.
Dyan lang, ano na lang.
Ah, Angono pa. Ito, meron akong ano, missing link. Ah, dito tayo sa may ano, may bato. Kasi baka mahagip tayo dyan eh. Ito, ito dito.
Sakto kuya, pagdaan mo.
Oo nga eh, kasi pa diretso na ako. Eh nakita kita nandito ka eh, nasiraan ka kaya umikot ako.
Salamat po.
Ilang speed ba to?
Nine speed.
nine speed. nine speed. Ah, ten speed. Ito. Ito nine speed.
Tingnan, siyempre.
Wala kang ano? Wala kang tools?
Wala. Kasi sadya, saglit lang ako eh. May hinatid lang ako dyan eh.
Ah, may natid ka lang.
Opo, may hinatid lang ako eh.
Ito, nine speed.
Kaya hindi ako nagdala ng ano eh, gamit eh.
Dali lang, madumi. Ang daming buhangin.
Hmm, madami.
Na, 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 napatong dun sa may buhangin. Alisin natin yung dumi. Ayan, nalagyan ng buhangin eh. Ayan, tingnan mo, lumabas na yung tunay na kulay niya.
Hmm.
Kulay puti pala to dati eh, naging itim na.
Opo. Ngayon ko lang din naman po kasi yan nagamit. Naka-stock lang yan sa bahay.
Ah,
Nagamit ko lang yan nung pinagawa ko, tapos nung pag-uwi ko.
Nagpapalit ako nito. Hindi ko lang yan nagamit.
Ah, na-stuck tong kadena mo. Ah, pag mag-rides ka, baon ka lang ng ganto, missing link, para pagka maputulan ka, hindi ka mahihirapan.
Oo. Pampalit.
Ganito lang paggamit niya, no? Pasok mo lang dito sa kabila. Ito namang isa, dito naman sa kabilang dulo. Ah, tatanggalin natin yung kabila. Sino yung kasama mong lalaki kanina?
Tumulong lang yun yung nagda-driver. Driver yun nung ano, L three.
Ay, driver niyo ng sasakyan?
Opo.
Tinulungan ka lang?
Opo, tinulungan lang ako.
Ah, akala ko kasama mo yon.
Hindi po. Bumili kasi ako dyan ng ano, pakwan.
Ah, bumili ka lang dito, tapos ah, nasiraan ka.
Hmm.
Tinulungan ka niya. Ah, akala ko kasi kasama mo yun. Ayan, pag natanggal mo na yon, kabit mo na to. Tapos itong kabila, dito naman. Ayan. Tapos, pagdikitin mo lang silang dalawa, ganyan.
Oh.
Ngayon, hahatakin mo na ngayon siya. Papasok mo to. Ayan.
Ah, kailangan din pala ako bumili ng ganyan.
Oo. Ayan. Papasok mo yan, tapos ibubuka mo to. Yan. Ayan. Tapos, ayan o.
Ah, ganyan lang.
Diba? Diba madali lang ikabit?
Oo.
Madali lang siyang pagdugtongin, o. Ayan. Tapos, mm, tanggalin mo na to. Ayan, okay na. Kaso ang problema, yung kadena mo, ang dumi na.
Hindi.
Lalagyan natin ng ano, ng lubricant. Tagilid mo to pag ganyan. Tapos pedalin mo, ha? Yan. Bandumi. Kulay itim na eh. O, ayan. Malinis na.
Mukha ng tao.
Eh, sige nga, testing mo nga kung okay na para sure tayo na makakauwi ka. Ay, dali, dali. Ito, magpunas ka ng kamay mo kasi malalagyan ng grasa yung manibela. Dudulas yung hawakan. Ayan. Tapos testing mo muna para sure tayo na okay na.
Ayoko, pag sira.
Yeah, ikot ko muna isa.
Sir.
Ano, okay na?
Okay na.
O, ayan, makakauwi ka na niyan.
Salamat po.
Ah, Angono ka pa, Angono?
Opo, dyan po sa ano.
O, ayan, boundary na ng Angono dyan eh. Makakauwi ka na niyan.
Salamat po, sir.
Ah, wala nga naman po.
Eh, salamat. Ano po ano yung channel niyo, sir?
Ah, Nas Venture po.
An, ah, subscribe na ako.
Ah, <laughs> sige po, ingat po sa biyahe.